Tinipon ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang mahigit limang daang munisipalidad sa bansa dito sa Cebu City upang mabigyan sila ng sapat na pondo para sa kanilang pagbangon mula sa mga kalamidad na tumama sa iba't ibang rehiyon. Sa pagtitipong ito, pinili ng D S W D ang mga mahihinang local government units mula sa Eastern Visayas, Bicol Region at Western Visayas at iba pang lugar na kasalukuyang sinusuri upang matukoy kung kwalipikado silang tumanggap ng budget assistance. Ginanap ang malaking pulong dito sa Cebu na nagtipon sa labing apat na mga gobernador, siyam na putwalo na kinatawan na mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at tatlong daan at anim na siyam na mga local chief executive at mga opisyal ng distrito mula sa iba't ibang lungsod at munisipalidad sa buong bansa para sa unang araw ng aktibidad. Mainit namang tinanggap ni Cebu Provincial Governor Pamela Baricuatro ang mga delegado at nagpahayag ng taus-pusong pasasalamat sa kanilang suporta sa pagbangon ng kanilang mga probinsya mula sa nagdaang mga kalamidad. Pinuri niya ang kanilang pamumuno at pagkikiisa sa pagpapalakas ng good governance at community-led resiliency. Samantala, ibinahagi ni Pili Camarines Sur Mayor Marivic Solano sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Cebu ang kanyang kagalakan sa pagkakataong ibinigay ng D S W D sa kanilang bayan. Ayon kay Mayor Solano, malaking tulong para sa kanilang munisipalidad ang proyektong nagkakahalaga ng fifty million pesos, lalo na kung ilalaan ito sa mga proyektong pang-infrastruktura.
So, ako po na masaya dahil uh, sa ngayon, uh, isa kami sa nabigyan ng uh, malaking uh, oportunidad ang Pili ng D S W D through Kalahi Seeds na mabigyan ng project. So, worth fifty million. So, malaking tulong po yun sa bayan namin. Lalo na po yung gagamitin sa mga infrastruktura doon sa mga uh, barabarangay na medyo kailangan talaga na maipagawa.
Mula rito sa Bombo Radyo Cebu, ako si Bombo Ken Apor ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!